Isa sa mga bagay na aking natutunan sa isang parenting training na aking dinaluhan ay ang tungkol sa seasons ng buhay ng ating mga anak. Kagaya ng mga magulang, ang mga bata ay meron at meron ding mga pagbabagong pinagdadaanan at mahalaga ang maunawaan ang mga pinagdadaanang ito. Yung panahon na sila ay nasa age 0 to 11 ay home phase. Yan yung time na yung parents ang laging kasama at siyempre hinahanap. Kadalasan ang desisyon ay sa magulang nanggagaling at ang mga anak ay laging sumasama sa kanilang mga magulang. Pagtungtong nila ng 12, hindi naman siyempre agad-agad, pero more or less ay sa ganyang edad, mapapansin ang ilang pagbabago. Yung dating sabi ng sabi ng, sama ako, sama ako, magugulat ka na lang pag gusto mo isama ay minsan ayaw na o kaya may sarili ng lakad. Yan din yung panahong nagde-develop ang mga bata ng kanilang social skills. Kung dati ay panay daddy at mommy ang hinahanap at excited sila kapag dumarating ka, nako, sa ganyang edad, minsan malambing pero minsan ay parang hindi ka na nakita nung napadaan ka. Yan din yung panahon na halos ayaw na nilang magkonsulta sa mga magulang sa mga desisyon. Yung feeling nila ay dapat independent na sila. Nahihiya na makitang kasama lagi ang parents at malaking halaga sa kanila yung privacy nila. Kung magulang ka, kakapanibago, di ba? Minsan parang feeling mo nawala na yung opportunity mo na maging magulang sa anak mo dahil kung dati-rati ikaw ang nagsusumikap na magka-time sa anak mo, sa puntong iyan parang sila na ang walang time para sa'yo. Mahalagang season yan ng development ng mga anak na kailangan nating paghandaan. Kaya ang mga prinsipyo tungkol sa pagkakaibigan, values at decision-making ay dapat na ituturo bago pa sila dumating sa edad na yan para sa ganoon ay handang-handa sila pagdating ng panahong iyan ng kanilang buhay. Sabi nga sa Bible, ituro sa bata ang daang dapat niyang lakaran at hanggang sa paglaki, hindi niya ito malilimutan. Nagbabago man ang panahon at ang season ng buhay natin at ng ating mga anak, pero ang relasyon sa kanila at ang buhay ng bawat isa ay dapat hubugin pa din ng hindi nagbabagong pamantayan ng salita ng Diyos. Bago mo husgahan ang anak mo, subukan mo munang unawain ang mundo niya. Pero lagi mong alalahanin na habang bata pa ang anak mo, ay kailangang matutunan niyang itindig sa pundasyon ng salita ng Diyos yung kanyang buhay. Hindi madali ang pagpapalaki ng anak dahil kahit sinong magulang naman ay meron at meron pa ring matututunan mula sa mga anak. Kung papaanong ang mga anak ay meron at meron pa ding matututunan sa mga magulang. Ang kainaman, hindi naman tayo nag-iisa sa pagpapalaki sa mga anak dahil ang Diyos ay laan at ang kanyang salita ay laging may gabay at aral na ating matututunan. Asa ka pa?